So back! And it is indeed a legendary night dahil mula sa libo-libo nag-audition sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at buong mundo, ito na ang katuparan ng panibagong mga pangarap.
That's very true!
Speaking of pangarap,
Uh, um, speaking of pangarap, sa nakaraang mga gabi, sinimulan na nga natin kilalanin ang mga aspiring housemates sa Star Hunt, The Audition Show. Tayo'y napatawa, napaiyak, at lalong na-excite kung sino nga ba talaga ang magiging bahagi ng Gen eleven ni Kuya. <laughs>
Tama-tama ka dyan, partner. Sari-saring mga karakter talaga ang napanood natin doon. Sigurado makikita natin kung paano nga ba magpakatotoo ang bagong henerasyon. Kaya naman, nandito rin ang Gen Z bestie ni Kuya para matulungan tayo dyan. Alexa, welcome to Pinoy Big Brother!
Yeah! Oh, eh muna tayo, eh!
Hey!
Grabe, it's such an honor na maging bahagi ng pamilya ni Kuya. Kaya naman bilang Gen Z bestie ninyo, ako ang makakasama ninyo sa online world. Kaya don't forget to follow at P B B A B S C B N sa lahat ng social media platforms and share your posts using our hashtag, hashtag P B B eleven Legendary Star.
Good job, Alexa!
Yeah! Yeah! Diba? Ang dami talaga mga pagla-level up na nangyayari. Kaya marami pang dapat abangan this season. Kaya naman, pamilya ni Kuya, are you ready to play?
Yes!
Yeah!
Yes! Sabay na tayong pumasok para masilip ang bagong bihis ng bahay ni Kuya.
Let's go! Hindi dyan ang bahay na ang bahay.
Dito tayo, dito tayo. Ano itsura? Okay, bakla!
Welcome to Pinoy Big Brother House, ang pinakasikat na bahay kung saan masusubok ang iyong diskarte, pakikisama at pagpapakatotoo. Garden area unlocked.
Opel! Opel! Tripod!
New area unlocked.
Tripod, tripod!
Ito ang living room.